Haba.
Aa, reklam çekiyor.
Yeah.
Abi reklam çekiyor.
<laughs>
Ben de gelebilir miyim?
Hmm?
Ben gelebiliyor muyum?
Yeah. So haba, but haba.
Zurna dürüm is maydanoz. Perfect. Perfect. Yalova maydanoz.
Yes. Yes. Thank you.
Bye bye.
Bye. Hello guys, good evening. So let's continue the vlog of All About Dry Dock, and happy to say that after four months on board, sa wakas, makakapag-shore leave na rin. Usually ganito ako pag nag-shore leave, mag-isa, di ba? <laughs> Always mag-isa naman. Ah, kasi mas prefer ko mag-isa ako dahil minsan ayoko din yung kasama ko, syempre may gustong puntahan, di ba? So, syempre, sama-sama. Minsan ginagawa kung talagang hindi maiwasan, may area kami na meet up tapos bahala ka kung saan mo gusto pumunta. Pero this time, naiwanan nga ako dahil marami pa akong ginagawa. So, ang plan ko ngayon is pumunta sa Star Mall and have some uh, fine dine dinner. Diba nakakamiss din kumain ng ano, ng fresh food. Kasi diba sa barko, wala naman tayong fresh food doon, lahat frozen. So hindi ganun ka sarap. Even though masarap naman yung luto ni Mayor, diba? Iba pa rin yung fresh food sa frozen. So ayan guys, let's go. At actually, haba ng nilalakad ko, tignan nyo. Yan, so mahaba-haba lakad natin. Diba? Tapos kanina, bumalik pa ako dahil nakalimutan ko shore pass ko. <laughs> So anyway guys, stick around. I'll be reporting back to you pag nasa taxi na ako or kung nasa Star Mall na ako. Okay guys, nandito na ako sa labas. So para palang liblib din na area to. Parang mas maano pa yung ano, mas uh, alive ba yung Tuzla? Tignan nyo. Halos walang katao-tao. Pero meron dito nakalagay taxi. Sige, takita, ano natin tawagan natin. What's up to eh? seven forty-seven, wow. seven days, twenty-four hours. Sige, tara. Tingnan natin. Ito, may angkla dito. Tingnan nga natin to. Design. Diyos ko, alas otso eighteen na. Ano kaya maabot ako sa mall? Ayan. Angkla. Wow. Yep. Tapos may convenience store din dun. So, pwede tayong bumili ng kung ano-ano kung tinatamad tayo lumabas kung saan saan. Anyway, sige, tawag tayo ng uh, taxi. Di ba? Tara.
Alright guys, madilim. <laughs> So nandito tayo sa loob ng taxi. Yan, so may C C T V rin siya, oh. Galing. Madilim, madilim, hindi kita. So anyway, ang pupuntahan natin is Star Mall. Tignan na natin doon pag maliwanag. Diba? Alright. So medyo nahihilo ako ngayon. <laughs> Dahil four months ako hindi nakasakay ng ano, ng sasakyan. Puro barko lang. Alright guys. So nandito na tayo sa Star Mall. Tara, punta tayo sa maliwanag para makita nyo. Medyo nagulantang lang ako ng konti. Mahal ang taxi dito. Hindi ko alam kung nagancho ako ng taxi or ewan. Masyadong mahal. Yung uh, price niya eh, almost in, sa Tuzla kasi three hundred plus lang yung ano, yung uh, taxi ko papuntang Istanbul. Eh ito, ilang kilometers lang to, umabot ng six nine nine. So, parang mahal. So anyway, yung Star Mall, tingnan natin kung meron na dyan. Kung na may bibili. Tapos siguro magbabas na lang siguro ako. Ayun. Sorry, <laughs> hindi nakatapat yung camera. Siguro magbabas na lang ako pag uwi. Mas mura pa. Even though sabi din nung ano, ng mga nasa terminal or nandun sa dock, magbus cheap, ang taxi expensive. Siguro ganun talaga ka-expensive ang taxi dito. So anyway, hintayin na lang natin maging ano, walk around. Yung green yung ano, street light. Kung para makatawid tayo. Sige guys. Okay, so we are star, ano, nandito na tayo sa tapat ng Star Mall. Hmm, Star A V M. Aba, pati pala Watson meron dito sa Turkey. Sbarro meron, no? Kaya lang mas trip kung ano, kumain sa fine dine. Doon tayo mamaya sa may ano, baka meron kainan doon sa Yacht Club. Katulad sa Tuzla yung Marina Port. Tara guys. Uy, may pusa oh. Tingnan natin yung pusa. Gusto ng, ng ano to ng anak ko eh. Oh. Oh. Hmm. Hmm. Amo naman. Hmm? Sige guys, pasok tayo sa ano, sa loob ng uh, Star Mall. Okay guys, so nasa loob na tayo. Uh, nakipag-milk pa tayo kay Miming. Maliit lang pala tong Star Mall na to. Akala ko malaki. Tingnan nyo. Parang malibot natin to ng ano eh, ng ten minutes, fifteen minutes. Tara, tingnan muna natin sa taas. Libot tayo bago tayo pumunta sa grocery. Baka meron doon ano, cranberry juice.
Parang wala mabibili dito. Ang liit lang pala. Parang hindi naman mall. Mas mga ano pa eh. Mas malaki pa yung <laughs> yung Airport City Mall na ano, dating Airport City Mall na ngayon Air Force One na. Mas malaki pa. Ah, liit. Halos wala mabibili. Ayan na guys, oh. Pa third floor na. Tingnan natin third floor tapos after this, labas na lang tayo. Ito, meron ditong whey protein pero meron akong whey protein eh. Worlds of Kids. Naku, gustong gusto ng mga anak ko to. Tingnan natin kung anong Worlds of Kids. Oh, wow, what's up? Oy, mali. Dapat doon pala akong umakyat. Tara, tingnan natin doon. Liit lang ha, wala akong tao. So, hinara ko ni ate. Sabi ko, no, no. Pero, mabait naman siya eh. Binigyan tayo ng kape. Turkish coffee. Masarap naman. Sarap ah. Okay din. Uh, walang asukal. Sabi niya, coffee and milk lang daw. Sarap naman. Okay, ito na yung ano. Last uh, floor. <laughs> Grabe. Halos wala rin katao-tao. Tignan nyo. Pabentahan na pabango. Wala na. As in yun lang. Diba? Nasa si ate. Tignan natin si ate. Nagbigay sa akin ng kape. Ay, wala. Nandun sa sulok. Ayun, ayun, yun. Teka lang. Ayun. Nakita niyo yun. Doon siya nag-aabang. Ayun, ayun. Yun, ayun. Sarap ng kape niya ah. Pero parang selected lang din yung pinay, ano, binibigyan niya. Ako binigyan niya ako eh. Yung mga iba dumaan, hindi. <laughs> Diba? Hmm. Sarap ng kape niya. Grabe. Okay, so ano naman to? Uh, books. Diba? Okay, that's nice. So baba na tayo guys. Wala naman na. Uy, meron pang pataas. Anong klaseng floor to? Ah, wala na.
Parang wala naman doon. Ah, wala. Cinema. Cinema, hindi na. O tara guys. Labas na tayo doon sa may ano, sa may yacht club. Baka meron doon. Lakad-lakad tayo. Baka may fine dine doon. Trip ko talagang kumain sa fine dine eh. Tara. Okay, so nakita ko yung mga kasama ko sa barko. Actually, mag-i-scout muna ako ng pwede kong bilihin ngayon. Tapos, baka bukas sa isang araw na lang ako bibili. Titingnan ko rin kung may cranberry juice sila kasi yun ang pinaka-importante. At magdadala ako ng bag pag babalik ako. Kasi tingnan mo, short bag lang yan. Oh. Pang vlog bag lang yan. Anyway, tara, tingnan natin kung meron tayong mga alam dito na pwede natin bilhin, lalo na yung cranberry juice. Cranberry juice ang pinaka-importante. Itatanong natin yan. Chicheria, oh. Wow. Yeah, Doritos. Oh, my God. Sige, we will see. So, confirm na ano talaga. Mahal din daw yung taxi nila. Ano oras na ba? Alas nuwebe. Siguro bago mag alas diyes uwi na tayo para makakuha tayo ng ano, ng uh, bus na mas mura. Parang five lira lang ata yun. Di ba? Let's uh, bus tour. <laughs> Yan. Hmm. Ayan guys, natapos na yung ano, <laughs> Star Mall. Mahirap din talaga dito sa ano, sa Turkey, yung hinahanap kong juice, which yung cranberry juice, wala rin talaga dito sa ano, sa Yalova. Sa Tuzla wala din eh. Ewan ko, hindi siguro sila mahilig sa ano, cranberry juice. So well, anyway, punta tayo naman doon sa may mga yacht club. Yung may mga ilaw-ilaw doon. Ewan ko nakakita nyo yun, mga ilaw doon. Tingnan natin kung may mga restaurant doon na katulad ng Marina Port. Diba? Alright, let's go. Uso din pala dito yung tumatawid ng ano, nakapula yan, oh, pula oh. Pero makikisama na rin ako. Pwede pala dito yun. Akala ko sa atin lang. Tapos, ay, takbo, takbo, takbo. Yan. Yan. Ngayon tingnan natin itong ano, lugar na to. Ayan guys, so according to ano, Google Map, di ba? Lagi tayo nag-Google Map. So meron din siya parang Marina Port, ayun oh. Pero parang hindi siya katulad ng ano, Marina Port sa Tuzla na enjoyable. Dito parang tahimik. Anyway, we will see. Tara, tignan natin kung ano meron doon. May daan na kaya dito? Parang wala. Dilim, no? Wala akong ilaw. Ayun oh, may rides doon oh. Tignan natin doon. Lakad lang tayo. Uy, may mga ano. May mga humihiyaw. Tingnan natin kung ano meron doon. Alright guys, malayong lakaran to. Malayo pa, oh yun oh. Ay ko, muntik na ako <laughs> disgrasya, anak ng toko naman.
Wow, nice statue. So ayun guys, nandito tayo sa park nila. Anyway, walang tao dahil actually winter ngayon eh. Kita nyo, naka-jacket nga ako, lamig. Not like dati no, nung July, August ata doon sa Tuzla. Layo ko na compare ang Tuzla, no? <laughs> Doon medyo hindi ka ano, summer pa. Ito kasi winter na kaya halos walang ano, park, ghost town yung park niya. Sayang. So anyway, we still walking kung anong meron pagkainan dito. 'Di ba? We will see kung ano meron. Tapos uwi na lang tayo. Parang hindi naman ganun ka ano, kala, ka-alive dito na ito sa Tuzla na maski araw-araw ko lumalabas eh. Walang problema. Dito parang, weh, no? It's a ghost town. Winter. Baka siguro dahil sa winter. Kaya ganito. Ayan oh, sayang oh. 'Di ba? Okay guys, dito medyo maliwanag. Doon kanina dilim, nakakatakot. <laughs> Nakakatakot maglakad doon. Burger King. Ayoko. Gusto ko kebab. Ito, O K F C. Ano ba talaga kuya? Taksin Doner, Kasap. Ano na, we'll see. Tignan natin kung anong ano pa. Lakad-lakad lang tayo kung ano meron. Parang mas maliwanag dito, parang mas maganda dito oh. Doon sa kanina sa pinanggalihan, nakakatakot. Okay, so let's go guys. Just walk around, kain, tas uwi na. Ganun lang. Di ba? K F C, Burger King, ano, kakapili ko ng fine dine, automatic Burger King na naman to. <laughs> Tara, tawid tayo. Okay, let's cross the... Okay, pwede. Let's go. Ayun kaya, Osmanli Baklaw. Baklavari? Baklava yun eh. Okay. Uy, ayos dito. Mas maano. Mas maliwanag. Okay. Uy, ito. Tingnan natin ano to. God, mura na pagkain nila dito ah. Sige, mamaya. Balik tayo. Tingnan natin. Pag wala tayong makainan, dyan tayo. Para mabango naman. Ito, perfume. Vodafone. Hala. Wala na. Tingin ko <laughs> sarado ng mga kwarto dito at alas nuwebe na. Tara, doon tayo kumain. Let's go. Well, nanibago ko, tumawid ako at pinaghintuan ako. So, para siyang U S type. Sa Vietnam kasi noon, eh, nakikipag <laughs> patentero ka. Dito pala, hihintuan ka. So, that's nice, di ba? Ito, baklava. Tignan mo. Tamis yan, Brad. Baklava. Anyway, tara. Tingin tayo ng pwede nating ano dito. Chichain. At nagugutom na ako. Tingnan natin kung ano meron dito sa eskinita na to. Yung eskinita na to parang maganda. Ayan, no. Yun. We will see kung ano meron dito.
Oh, ayos dito. Daming tao ah. Parang night market. Tingnan nyo. Okay tayo. Tingnan natin dito. Dami ah. First time ko ulit nakakita ng maraming tao. <laughs> See. Hello, see. Oh, Lupin. Ang problema na to, hindi ko... Ito, tingnan natin dito. Anong meron? Ah, ito kebab for sure. Oh, oh, dog. Hi, dog. Wow. Laki ng aso. Hi, dog. Hmm. Kunti na lang, makakakita na ako ng pagkakainan ko. Ah, ito yung kanina, doon sa tanawiran. So, ang in-order ko is extra large, three hundred ten. Ayan, oh. Putik, mas mahal pa yung pamasahe ko. <laughs> Pamasahe ko, six hundred nine, six hundred sixty-nine. Tapos, ang pagkain ko, three hundred ten. Medyo, ano, naninibago nga lang. Hindi siya katulad talaga nung, ano, ibang lugar ng Turkey, which yung sabi ko sa'yo, lagi pinagmamayabang Tuzla. Tapos doon naman, kung makita nyo kanina, ang daming tao. Akala ko, inuman. Hindi pala inuman. Ano pala siya, um, ang, I mean, Muslim country kasi ito eh. So, walang beer, di ba? Kung may beer man, parang masyado daw mahal. Eh, yun nga, ay nag-e-enjoy sila, ang iniinom nila, <laughs> kape. Kaya pala yung sabi ko, ba't parang ibang itsura, hindi siya alak, hindi siya nasa bote, parang siya nasa baso na gano'n ba? So dito, iniinom nila, nasa labas sila nagkukwentuhan, party-party is kape. Not like, di ba, sa ibang lugar is pag nagparty-party ka is beer. Dito naman kape. So anyway, time check nine thirty. So bago mag ten o'clock, sakay na tayo ng bus, mura lang yun eh. <laughs> five lira lang daw. Masyado mahal ang taxi. Anyway, first day natin lumabas, kaya hindi pa natin alam kung anong meron. Ay, pusa oh. So yun, hintayin natin yung order natin. Tingin ko masarap yun. Extra large for three hundred ten. Tapos pamasahe ko six six nine. <laughs> Alright guys. So na-amaze ako sa extra large, which is super extra large talaga. Magkano ba? So three hundred twenty lang yung bill ko. Alam niyo kung gaano kahaba yung kebab ko. Hindi ko alam kung mauubos ko to. Wow, haba ah. Haba.
Aa, reklam çekiyor.
Yeah. <laughs>
Abi reklam çekiyor. Ben de gelebilir miyim?
Hmm?
Ben gelebilir miyim?
Yeah. So haba, brad, haba.
Zurna dürüm is maydanoz. Perfect.
Perfect.
Yes.
Yalova maydanoz.
Yes. Thank you.
Bye bye.
Bye. <laughs> So extra large.
Reklam yaptım.
Yep.
Abi gezdireyim.
Yeah.
Gezdireyim mi abi?
What?
Is the coming maydanoz Yalova. Bayağı başarılı. <laughs> Ye abi, ye abi, dürümü ye, boş ver, no problem, ye ye.
Up, up, up. Mm-mm. No problem, huh?
<laughs> Ye abi, ben seni çekiyorum.
Okay. Hello. I'm eating the French fries. <laughs>
Afiyet. B P S.
Thank you.
It's the patron B P S.
Mm-hmm.
D P S. Paket Kurye.
<laughs> Paket kurye is B P S. Beni de çek abi. It's the maydanoz müdür. Yalandan, çakma olandan.
Where are you from, bro?
Thank you.
Philippines.
Philippines.
Yes. Bye. Thank you.
Blogger, vlogger.
Sorsana onu.
Yeah.
YouTube.
Yes.
Ha? YouTube.
Yes, I have.
What is your name?
The Seaman Vlogger.
Oh, vlogging. Bu adamı takip edelim ya.
YouTube'da.
Oo, bakayım.
Neymiş abi?
S A.
Abi senin adın ne?
A.
Hmm, ne paylaşıyorum sorsana.
Vlog, vlog, video.
Hmm, neymiş ismi?
Karışık karışık. Bak burada yazıyor.
Yazsana bana. Ben şu an yazamam bir saat. Abi
Hı hı.
fenomen olduk. Herkese Gençler iyi geceler.
Plus two subscribers.
Adam yediğini ağzına tıkadı bana.
Haba guys. Oh. Opo, dapat bago mag alas diyes na doon ako sa bus, kundi mahal na naman ang pamasahe ko. Anyway, tara, ubusin natin to. Nakakatuwa no? Meron mga ano, naging vlogger na si ate. Even though hindi ko maintindihan pero parang masaya siya. Hmm. What's up? Sige guys, enjoy ko muna yung pagkain ko ha. So ayun guys, so sobrang extra large hindi ko naubos. And magan ano ah, magaling yung waiter nila. Ah, magalang, polite, as in wow, grabe. Tapos ah, English speaking pa. So ayan guys, uwi na muna tayo ng barko. Alas diyes na. At ayoko magpuyat dahil ang hirap ng ano, trabaho ko ngayon pag dry dock kasi ah, um, safety officer ako. So almost seventeen thousand step per day ang nagagawa ko. Dahil yun nga, binabantayan ko yung mga tao ng crew, ng barko at ng yard. Kasi nga meron kami nangyari so from last dry dock sa, sa ibang barko namin na sumabog. So ngayon para ma-prevent yon, talang, talagang mahigpit ang ano, bantay namin ng ano, ng uh, yun, ng dry dock. So guys, thank you very much. Sakay tayo ng ano, ng uh, bus pauwi para mas matipid, di ba? Kung mura nga yun, edi bus na ako palagi. Ang mahal lang ano ng taxi, six six nine lira, di ba? So guys, thank you very much. Um, if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page, YouTube channel, and TikTok. The name is The Seaman Vlogger. And guys, paki-like and subscribe na rin yung ano, yung second channel ko na Tano Rider. It's all about motorcycle. Ooh, it's a motorcycle. You know, big bike oh. Wow. Oh, nami-miss ko na rin yung big bike ko. So guys, thank you very much. Uwi na tayo. Pahinga na.